Nagbigay ng kontrapahayag si Rendon Labador sa sinabi ni comedy genius Michael V. tungkol sa pagpapatawa. Ayon kay Rendon, magkaiba umano ang joke sa mga kabastusan, kamanyakan, o kahayupan. Huwag na kayong magpalusot, magkaiba ang joke sa mga kabastusan, kamanyakan, o kahayupan, huwag nating gamitin ang mga status natin para ipagpilitan na tama ang mga mali, #staymotivated, komento niya sa isang artikulo ng balita na sinang-ayunan umano nina Vice Ganda at Joey de Leon ang naging pahayag ni Bitoy tungkol sa pagpapatawa. Kamakailan, ginawaran ng Film Development Council of the Philippines o FDCP bilang New Breed of Comedians kabilang sina Eugene Domingo, aiai delas Alas, Michael V., Tito Sotto, Vic Sotto at Joey de Leon o TVJ, at Vice Ganda. Sa speech kasi ni Bitoy sa nasabing pagtitipon, nabanggit niya na mahirap na umanong magpatawa sa kasalukuyan dahil umano sa mga restriksyong itinatakda ng nagbabagong lipunan, pero iginiit niyang hindi umano magpapapigil ang mga totoong komedyante. We learn, we adapt, we persevere, sabi pa niya. Sinang-ayunan naman ito ng mga kapwa niya komedyanteng gaya nina Vice Ganda at Joey de Leon. Matatandaang parehong nasangkot ang dalawang host sa kontrobersya matapos ang lubid joke ni Joey sa EAT at ang indecent act nina Vice at partner niyang si Ion Perez sa It's Showtime.
Oh, this one I had to write it down kasi mahirap na baka magkamali ako. Mapash ako, mag-viral pa ako. So maraming salamat FDCP, Direk, thank you very much. At ang idol ko, nakita niyo gumawa pa ako ng show na untitled, Pipito Manaloto. Gano'n ko siya ka-idol. Well, I just want to make an announcement na after receiving this award ngayong gabi, nagbabalak na po ako magpalit ng career. I will probably sign up with Viva Max para mag full-time na ako na sexy star dahil hirap na hirap na po ako maging komedyante. Ito pong sasabihin ko, I'm sure maraming kapwa ako komedyante makaka-relate. Every year, every generation po, mas nagiging mahirap magpatawa. We get more and more restrictions when it comes to making jokes and punchlines. Nowadays, hindi ka na pwedeng mag-joke tungkol sa superhero na African-American, na bading, na suicidal na pulis na may kapansanan.
Kahit po ang punchline mo ay tungkol sa pagiging superhero at walang kinalaman sa race, sa gender, sa mental at sa physical health ng isang tao, yun at yun po ang pupunahin ng mga netizens, ng mga dalubhasa na ngayon. It takes a certain level of intelligence to come up with a very entertaining punchline, but a very shallow level of opinionated ignorance to destroy it. It turns out, thank you, thank you. Well, it turns out comedy is not as universal as before, and what's funny to some may not be funny to others anymore. Pero ang totoong komedyante po ay hindi magpapapigil. We learn, we adapt, and we persevere. Ako personally, kahit ganun ang sitwasyon, asahan niyo po na hindi ako titigil ng paghahanap ng paraan para kahit papano mapangiti at mapatawa kayong lahat. Unless kukunin po ako ni Direk Joey Reyes para sa isang Viva Max full-length movie. <laughs> Maraming salamat po at magandang gabi.
Hanggang dito na lang po, ano ang masasabi mo sa balitang ito, paki-comment sa ibaba.
Thank you very much.